Hi mga ka-P N G, ito po si Boss G O F W mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. For today's video, ayan, tatalakayin po natin ang sampung katanungan na karaniwang itinatanong ng mga Pilipinong gustong magtrabaho sa Papua New Guinea. Kaya naman, simulan na po natin. Unang tanong, madali bang makahanap ng trabaho sa P N G para sa mga Pilipino? Sagot po natin dyan, medyo madali kung may experience ka na sa mga in-demand. Ayan po ha, in-demand na trabaho tulad ng I T, sa construction, engineering, maintenance, accounting at healthcare. So paliwanag natin, ano ba yung construction? Yung may mga experience po sa pagbubuo ng mga building ng mga bahay, yan. Maganda po yan. Engineering. Tsaka yung mga property maintenance, ayan. Yung mga marunong, halos pareho po yan ano, sa construction. Pero itong maintenance nga, more on nagme-maintain sila ng, uh, mga properties, yung mga paupahan o mga bahay ng, at ng mga employer dito. At accounting at healthcare, yan nga. Karaniwan po ano, ang, ang proseso ng pag-a-apply dito ay through agency. At meron din namang direct hire kung may kakilala ka sa company na iyong papasukan. Ano ba ang kailangang proseso sa pag-a-apply ng trabaho at visa? Ayun, ganun po. Kailangan lang naman ng job offer mula sa employer na manggagaling dito. Tapos sila ang mag-aasikaso ng work permit at visa. Marami kayong makikitang mga hiring na nakapost dun sa online, ano po, tulad ng mga work abroad. Ayan. So, kukontakin nyo sila, then mag-o-offer sila, uh, sa inyo ng mga, yun nga, job offer. At dapat siguraduhin ha, na legit ang agency o yung employer at may approval mula sa Department of Labor and Employment. Kung wala, ay delikado po iyan. Baka po kayo ay madali ng mga illegal recruitment. Legal ba ang employer? May mga na-deport na ba rito? May mga kaso po ng illegal recruitment at overstaying, kaya dapat siguraduhin na documented ka at may tamang work visa. Um, kung sakali may mag-offer sa inyo ng tourist visa to work ay huwag niyo pong tatanggapin, ano? Kasi medyo alanganin po.
Magkano ang sahod sa P N G? Ayan. Ah, depende po kasi sa trabaho talaga, no? Halimbawa, kung ikaw ay skilled worker, ah, maaari kang sumahod ng one thousand to four thousand kina, ah, kada buwan. O katumbas, katumbas po yan ng, um, um, thirteen thousand to sixty thousand kamo na po, no, sa isang buwan. Ngayon, kung professional naman po, I T or engineer or accountancy, maaari ka pong ano, ah, sumahod ng, ah, three thousand mahigit hanggang ten thousand. Kina po, in kina ang pinag-uusapan natin dito. Pero hindi naman agad-agad ko masinabing, ah, ah, five thousand to ten thousand, eh yun na talaga. No? In between doon, ganun po. Siguro yung mga sumasahod ng ten thousand talaga namang napakaswerte at napakaganda ng kanilang trabaho. Papatak po yan ng ano po, ano, mula siguro around mga forty plus thousand hanggang mahigit sandaang libo. May ibang kumpanya na nagbibigay ng free housing, eh, madalas naman po ganun, at free food at free transport. Pati na rin po yung ticket kung kayo ay magbabakasyon at kung tapos na po ang inyong kontrata. Mahal ba ang bilihin sa Papua New Guinea? Ang sagot po, oo. Medyo mataas ang cost of living, lalo na sa mga imported goods. Pero kung libre ang tirahan at pagkain, makakaipon ka pa rin. Ito po yung isang tanong ano, na kadalasang itinatanong palagi sa atin. Safe bang magtrabaho at manirahan sa Papua New Guinea? So ang sagot po dyan, may mga lugar na delikado, lalo na sa gabi, lalo na dito sa Port Moresby. Pero karamihan sa mga expats, yun nga, you know, yung mga Pilipino, ay nasa secured na compounds. So ganito yan, iwasan lang po ang paglalakad mag-isa sa gabi at sundin ang safety protocols ng kumpanya. Kapag sinabi ng kumpanya, okay, hanggang alas diyes lang kayo sa labas ha. After that, makitulog na lang kayo dun sa pupuntahan nyo. Ay sundin nyo po kasi para rin naman po yan sa seguridad ninyo kung sakaling magtatrabaho na kayo dito. Marami bang Pilipino ang nagtatrabaho sa Papua New Guinea? Ang sagot po, uh, depende po sa kung paano nyo uh, i-interpret yung salitang marami. Pero kung siguro nasa mahigit three thousand, mahigit doon o ano pa man, meron naman po mahigit po, mahigit siguro sa limang libo ano. Uh, hindi ko sinasabing limitado lang po sa limang libo pero mahigit siguro. Dito po kasi sa Port Moresby kung saan tayo ay nandito, marami ako nakikitang mga Pilipino rito. At sa ibang community rin po, ano, kagaya ng Lae at Rabaul, may mga, ano, may mga Pilipino rin dyan. Meron din nga pong simbang gabi rito dito sa Port Moresby at may mga Filipino gatherings kagaya ng Fapnang, ayan. At uh, meron din mga sari-sari store na pinapatakbo ng mga Pilipino.
Pero when we say uh, sari-sari store, hindi po siya yung kagaya ng Tucker Box o yung mismong parang tindahan sa atin. Ano? Dito ay parang uh, seven eleven ang dating ng mga sari-sari store ng mga Filipino. Ganun po. Kaya bang mag-ipon sa P N G? Yan, yung ating sahod ba ay maiipon ba natin at uh, tayo ba ay giginhawa? Ang sagot po dyan ay oo, depende po yan sa inyo. Ano? Lalo na kung kasama sa benefits mo ang free housing, meals at transportations. Mas marami kang maiuuwing pera kung disiplinado ka. Yun din po. May pagkakataon bang madala ang pamilya sa Papua New Guinea? Yan, ang sagot dito, ano, depende sa employer. May mga ilang kumpanya na nagbibigay ng dependent visa para sa asawa at sa anak. At ang kagandahan ng iba na yan, ano, ibang company na yan, yung pati yung anak nyo ay pag-aaralin dito. May mga kakilala akong ganun. Pero kadalasan po ay uh, solo ang kontrata. So yung ikaw lang mismo ang uh, kukupkupin ng company habang nagtatrabaho ka. At para sa panghuling tanong, pwede bang tumagal o maging permanent resident ang isang Pilipino dito sa Papua New Guinea? Ang sagot po natin dyan ay hindi madali. Medyo may kahigpitan po ang immigration ng Papua New Guinea pagdating sa bagay na iyan. Karaniwan po, renewable ang kontrata. Pero bihira ang nagkakaroon ng permanent residency. Except na lang po, ha, pakinggan nyo, except na lang po kung ikaw ay may local spouse o nag-asawa ka uh, ng taga rito. At siguro kung may employer sponsorship. So sa mga bagay na yan, hindi po tayo uh, expert. Pero yun nga, ganun nga. Uh, mag-renew ka na lang po ng mag-renew ng kontrata hanggat gusto ka ng company na pinapasukan mo. Ayan. At yan lang po ang video natin for today mga ka-P N G. At sana po nakatulong ito sa mga aspiring O F W na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye.